Guys, good morning. Aray ko. Ayan, good morning guys. Dito naman kami sa <clears throat> joggingan. So, tingnan mo yung clouds guys sa sky. Yan, ikot ko lang kayo sa clouds. Time check, 6:25. Ayan, ganda ng ating sky guys. Para siyang cotton candy. Napakaganda ng ating morning guys. Meron tayong cotton candy sa ating kalangitan. Yan, para siyang cotton. Yan, may mga nagra-run. Ako guys, umupo muna para mag-video. <laughs> Ayan, na sky morning, cloudy sky morning. So good morning, good morning. Ayun yung anak ko, mag-isang nagbabadminton. Naantay ako. So ayan guys, pakita ko lang sa inyo yung ating clouds. Cloudy morning everyone. Ayan oh, ang ganda talaga niya. Nakaka-relax. A cloudy morning. Ayan. Ayan guys, nakaka-relax. Pagdating ko, nag-video agad. Ayan, dyan na yung tatay niya. Ayan, ikot ko lang kayo sa paligid. Ayan yung asawa ko. Kanya-kanya kaming ano. Ayan. Ganda ng cotton candy. Cotton candy in the morning. Ayan yung magtatay. Ayan, ganda ng cotton candy guys. Mamaya lalabas na si Haring Araw. Pero nakaupo ako guys, pero pawis na ako. Kasi naglakad lang kami mula bahay. It's cotton candy. Yan guys, so, yung mga naglalakad-lakad. Lakad-lakad. Pawis na ako guys, kahit nakaupo lang ako.
Takbo. Yan guys, look at the sky. It's very cloudy. Wait lang, laro lang kaming badminton. Cloudy morning, this guy. Ang ganda ng umaga. Ganda morning with cotton candy. Yan yung aking anak. Ayaw na nyo, Bi. Yan, lumiwanag ang ating kalangitan. Yan ang ating morning, guys. Super liwanag. Ayan yung ating morning. Guys, ang ganda talaga ng ating kalangitan. Grabe ang ating cotton candy this morning. Ayan. So relaxing. Diyan ka, dito ako. Ayan ang ating morning. Napakaganda ng ating morning ngayon, guys. Napaka-cloudy. Ayan, palabas na yung araw. Sumisilip na yung ating haring araw. Ikot ko pa rin kayo sa ating sky. So, ang ganda niyan, guys. Oh. Grabe ang ating sky, guys. Very cloudy. Ang ganda ng ating morning ngayon, guys. Napaka-relaxing. Ayan yung magtatay. Naglaro ng badminton. Ayan yung anak. Ayan. Ganda ng ano talaga, guys. Napaka ano ng ating kalangitan.
Ay, hindi pwede yan.
Pwede yan. Basta idikit mo pa.
Yan. Palabas na yung haring araw. Oh. Yan. Antayin natin lumabas yung haring araw, guys.
Maganda yung ano, yung parang ibon yung
<clears throat> Hindi ba yun natatanggal, nak? Yan, magtatay. Piniremedyohan namin yung aming shuttlecock kasi natatanggal. Huwag mo na lang isapak para hindi matanggal. Oh, ganda ng laro nila, guys. Palitan sila, oh. Yan ang gusto ng anak, kung makalaro ang tatay niya. Kasi pag sila ang naglaro, may thrill. Kasi marunong yung tatay. Pero pag ako ang kalaro, walang thrill kasi hindi man ako marunong masyado dyan. Nilalaro-laro ko lang siya para may kalaro yung anak ko. Yan, nandyan na yung ating haring araw. Exercise morning. Tanggal na talaga, be?
Madaan ka nga sa SM.
SM?
Yung binila natin ng raketa, may shuttlecock dun eh.
Saan ba tayo bumili ng raketa? Ay, yung pinuntahan natin?
Ano, kahit ano lang, 10 pesos lang. Hindi mo nasisira yun.
Matagal ba yun maano? Hindi yun matanggal? Hindi yun kagaya dyan na dikit-dikit?
Daan ka sa ano, Lunes.
Oo. Yan. Unti-unti na lumawanag ang ating kalangitan, guys. Nasira yung kanilang raketa. Kaya ayan, nakaupo. Kasi yung kanilang raketa, ay ang kanilang shuttlecock natanggal. Ayan na guys, lumabas na ang haring araw. Magbola ka na lang. Yan, dito tayo sa may haring araw. Dito, mainit! Ay, ganda ng ating sunrise. Ang ganda. Nak! Ayan guys, so maraming nag-e-exercise.
Tapos nandito kami sa ano, ayan. Nasira kasi yung kanilang shuttlecock kaya nagbola na naman siya. Ayan guys, kaganda talaga ng sinag ng araw. Lumabas na siya guys eh, si Haring Araw. Ayan. Yan o, marami ding nag-exercise. <clears throat> Yan, lumabas na si Haring Araw guys. Yan, daming nagpapainit oh. Ayan, yung magtatay. Ayan. Daming naglalakad. Ayan na, maraming nagpainit oh. Ayan, nakaupo lang sila pero nagpainit sila. Ayan yung magtatay. Ang ganda ng ating morning. Ayan, lumabas na si Haring Araw guys. Ayan guys, papabilad, bibilad-bilad muna kami sa araw. Ayan, may mga bata. Dito kasi ano eh, bihira makaano ng init ng araw yung mga bata. <clears throat> Ang aking binata. Ang ganda talaga guys. Hindi lang maganda yung cellphone ko. <laughs> Kaya medyo ano siya. Medyo malabo talaga yung cellphone ko guys kasi mamumurahin lang yung cellphone ko eh. Kaya ayan. Ayan. Ayan ang ating sky. Guys, ayan. Enjoy the day, the rest of the day. Dito pa kami sa ano, painit siya. Enjoy ang bata sa kakabola. Ayan na, maya-maya guys, uwi na rin kami. Papainit lang kami.
Uwi na rin kami maya-maya. Painit lang kami, mga 7:30 uwi na rin kami. Guys, bye-bye everyone. Dito lang kami nagpapainit lang kami. Keep safe everyone. Mega love shout out sa lahat ng aking mga walang sawang nagsusupport sa aking YouTube channel. So mega love shout out everyone. Thank you, thank you so much guys sa inyong walang sawang support. Konti na lang guys. Thank you, thank you. Keep safe everyone. Salamat, salamat po talaga sa inyong lahat. Bye-bye. Ayan guys, nandyan na si Haring Araw. Lumabas na siya.
Missing someone. Missing someone.